Tara at pag-usapan natin ang pagpunta ni Kim sa condo ni Pau para mag-swimming at mag-inom ng kauntian. Siyempre kwentuhan din. Medyo nalasing si Pau kaya napunta na sa kwarto.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos sa mga ganap ni Paulo Avelino ay niyaya niya si Kim para mag-inom at mag-swimming sa kanyang bahay para makapag-relax naman sa maingay na mundo. Medyo nalasing na si Pau kaya napatitig na sobra kay Kim. Happy naman si Kim dahil nakatabi niyang matulog si Pau. Sa sobrang busy ni Kim ay halos wala na siyang time para maglambing. Kaya naman ngayon lasing na si Pau ay saka grabeng maglambing naman. Sabi nga ng mga nag-init na fan na si Alex Sir Nover, dapat lang sunduin kasi baka ibang sumundo. Kasi gusto ni Pau si Kimi. So what guys, leave them alone. Let them their happy life as long Pau will not hurt Kim Chiu and so we're okay. Sabi naman ni Honey Jen Golden, wow, ikaw na talaga Kimi. Pag mahalaga, susunduin talaga. May nanalo na, tabi-tabi na dyan sa mga hindi importante. Sabi naman Nilda Arobo, wow, nice Kim. Yan ang kalabasan sa mga taong nananalig sa Panginoon at may magandang ugali, mabait sa kapwa, sa kanyang pamilya at maganda pa. Sinasabi naman ni Jalep God, daming tanong ng panay kung saan nagbakasyon ang KimPau. Huwag nyo nang alamin ang privacy nila. Yung mga jowa kahit man lang sa kanilang secret vacation, huwag nyo nang itanong kung saan, importante at happy sila. Sabi naman ni Baby Arenas, sana totoo ang mga chika ng KimPau para magka-baby na sila at isa ako sa hihiling na sana masaya para sa kanila at sobrang mahal nila ang isa't isa. Love you both, KimPau. Hayaan natin silang mag-enjoy ngayong gabi. Kailangan din nilang magpainit at maging masaya at makaalis sa maingay na mundo. Kaya ngayon lang ang chika, halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.